10 sentimo ho per liter ang ibinawas sa diesel.
Oo.
Habang nasa 40 sentimos naman daw ho ang bawas sa gas. Opo, ito ho ang unang rollback matapos po ang limang makakasunod na linggo ng dagdag singil.
Hirap pa rin ang ilang magbababoy na palakasin naman ang kanilang produksyon dahil sa banta pa rin ng African Swine Fever. Base sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ng 3.27% ang hog output ng bansa noong taong 2023 na naitala sa halos 1.8 million metric tons. Yan ang pinakamabilis na paglago ng produksyon sa loob ng 3 taon. Yun nga lang, hindi pa rin ito natapatan ang inaasahan na 2.25 million metric tons na naitala naman mula 2016 hanggang 2019. Ayon sa Agriculture Department, hirap daw ang gobyerno na palakasin ang produksyon dahil wala pang bakuna kontra ASF. Pero tiniyak ng DA na maglalaan ito ng hindi bababa sa 1 bilyong piso para sa repopulation program ngayong taon. Popondohan din daw nito ang programa kung saan makikipag-ugnayan ang ahensya sa 7,000 barangay officials para tumulong sa pagbantay kontra ASF.
Sa ilang pang balita, ikinalungkot naman ng Confederation of Truckers Associations of the Philippines na wala pa rin pong usad sa pagtugon sa usapin ng paniningil sa mga delivery trucks na dumadaan sa mga LGUs. Yan nga po sa kabila ng kautusan ni Pangulong Junior na itigil na ang paniningil ng mga LGUs na pass-through fees. Sa panayam po sa programang ito, sinabi po ni Ma'am Mary Zapata na siyang Pangulo ng naturang samahan na dumulog na ho sila sa Interior Department. Bagamat una pong sinabi na nangangalap ang ilang truck drivers ng ebidensya ng panghihingi umano ng lagay para makadaan sila, inimbitahan din daw ng grupo ang DILG na magpadala ng ahente para nga sumabay sa kanilang biyahe at makita na talamak nga ang extortion. Giit din po ni Zapata, hindi lang sa Metro Manila nangyayari ang kotongan na ito.
Yung sinasabi ng Pangulo natin dun sa Executive Order 41 na pinakikiusapan ang lahat ng LGU na alisin ang paniningil, parang walang bisa yon, walang nangyayaring ganon. Para bang mas lumagana pa ngayon. Kahit nga mga barangay, nagcha-charge sila ng mga 200 na passing through sa kalsada nila na nasasakupan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.